So yun, what's up, what's up guys? So lalamove tayo ngayon. Holiday ngayon.
Turn left onto San Francisco.
Oras ngayon ay 9:49. So meron tayong nakuhang booking. Medyo long ride, long ride tayo ngayon. Papuntang Bocaue ito guys. Kape-kape na natin. Let's go! Lapit lang to, dito lang to sa kabila. Yeah. Pick up po, lalamove. Apo. Ayan lang sir. Bali doon na yung payment niya. Thank you. Yeah. So ito lang guys ang item natin. Ayan guys, bali na pick up na natin yung item natin papuntang Bocaue.
Take the next left onto Florencia.
So hanapan natin ng kasabay ito. Ayan lang ito, maliit lang. Kaso walang booking. Antay-antay lang tayo dito saglit. Alright, alright. All goods. May nakuha na tayong booking.
100 meters, turn right onto Ernesto Forte.
Kasabay. Papunta siyang Pandi.
Take the next right onto Ernesto Forte.
So pick upin na natin to para may deliver natin to. Let's go! So yun, Bulacan Gaming tayo ngayon. Let's go! Ayan. Yeah.
Doon na po yung babayaran.
Ah, doon na po. Salamat po.
Sila yung nag-book eh.
Okay po.
Charger po yan. Thank
Sige po. Thank you. Item pick up guys. Charger lang daw. Alright, alright. Item pick up. Alright, let's go, let's go, Bulacan. Grabe. Agawan yung booking ngayon ah. Holiday kasi. May dagdag na ano, sausage. Sausage ba tawag doon? Bubulol ako.
Hindi ko lang alam sa ano, sa mga naka-activate yung bug. Kasi itong lalamove app ko is hindi siya, walang bug, hindi naka-activate. Kaya talagang sobrang dalang ng booking. So at least kahit pa paano, diba, may nakukuha tayong booking. So yun, long ride tayo ngayon, Bulacan. <laughs> Let's go! So abang-abang tayo, baka may makuha pa tayong ano, kahit pooling lang. Diba? Pangsabay na rin. So abang-abang na lang guys. Kung sakaling makakuha pa tayo ng pooling, pero igagapang na natin to para hindi naman tayo gaanong matagalan. Meron sana kanina pupuntang ano, San Rafael, Bulacan, kasi hindi ko nakuha. Doon talaga, medyo malayo-layo talaga yun. Pero okay lang. Malay mo, mamaya makakuha tayong medyo malayo-layo. Kala ko sana Cavite. Kaso ano eh, walang lumalabas kanina. Kaya nag-abang-abang na lang ako. Ayun, papuntang Bulacan yung nakuha natin. <laughs> Kaya Malls, Cloverleaf. Ang ganda ng ano ginawa nila dito guys. Oh. Parang tambayan. Yan, si Kuya Manong oh. Tagal-tagal na yan dyan ako po. Umulan umaraw. Andyan yan. <laughs> So guys, subscribe naman pala ng ating YouTube channel para sa mga video pa natin na susunod. At mag-ano rin tayo, adventure. Maglo-long ride tayo soon. So, abang-abang na lang sa mga videos natin. Sana eh masuportahan nyo po ako sa aking YouTube channel lang ito. SM Valenzuela. Valenzuela na tayo guys. Papagtasin natin yung habaan nitong MacArthur Highway. Dito na tayo sa ano, Bocaue. Bocaue na to. Ito yung daan papuntang ano, ayan o, Philippine Arena. Diba? Luwag. Woohoo! Sarap. Sarap ng ganito oh. Sariwang hangin yung malalanghap mo. Diba? Sarap mo, alright. Po. Lalamove po. Deliver po. Yung ano.
Ano lang po, 218.
Barya kayo kuya?
Ay, wala pa sir. Kaka isang ano ko pa lang. Init. Sa pin location. Dito pala.
220. Kinalakihan.
Okay na to sir?
Okay na.
Okay, thank you. Ang layo ng pin ano ito doon sa gate 1 ah.
Yung location niya.
Ah, sa gate 1.
Puta, sobrang laki.
<laughs> Thank you sir.
Turn left toward Governor Fortunato Halili Avenue, then turn right onto Governor Fortunato Halili Avenue.
Okay, thank you. Alright, so bali na, drop na natin yung ano natin. Unang booking natin. Layo ng ano, pin location nila.
Take the next right onto Governor Fortunato Halili Avenue.
Dito pala to sa kabila, gate 2. Doon ako sa gate 1 kanina. So, bali, punta na tayo ng ano, Pandi. Pandi, Bulacan. Let's go. Sa natin yung traffic dun kanina sa ano, grabe traffic. So, papunta na tayo ng ano, Pandi. 5 kilometers. Let's go. So yun guys, bali malapit na tayo sa ano, drop off natin. 1.5 kilometers. So, itong dinadaanan natin guys, medyo hindi na ako bago rito kasi halos linggo-linggo ako nandito. So, may kakilala ako rito, taga Pandi. Oh! Pandi!
Tawagan natin. Ang init. Grabe ba? Opo. Okay po. Ayun, dun si ma'am. Nakita na tayo. Oh, ang init, init. Ah, wag na daw. Picturean ko lang po. Thank you, ma'am. Salamat. Binigyan tayong 300 ni ma'am. Thank you, bait. Thank you, thank you, ma'am. Bait mo. Yeah. Alright, so item drop muna tayo, guys. 262 lang yun. Binigyan tayong ano, 300. Diba?
Kain guys, kain. Kain tayo, Pares Mami. Yeah. Gutom na, tanghali na.
So yun guys. Bali may nakuha na tayong booking papuntang Blue Bridge Project 4 dito sa Pandi. Bali 750 meters lang ang layo nito sa atin. Pick upin na natin guys. Hello po.
Oo.
Ma'am LalaMove po pick up.
Oo, sige, nasaan ka?
Bali nandito na ako ma'am sa may ano, sa may gray na gate, sa may malaking bahay. Malapit po ba kayo dito?
Oo. Oo, dito ka.
Okay po ma'am. Sige po. Hello po ma'am. Doon na po yung payment ma'am.
Doon, kay Maris.
Ah, okay po. Ako po ba Darwin?
Ha?
Darwin.
Tama.
Tawagan daw ni ma'am para sure ang booking natin.
Connecting.
Yung blouse to ma'am, no? Blouse?
Oo, blouse.
Ah, ito.
Okay na yan.
Okay na po. Thank you. Salamat po. Guys, pick up na natin. Blouse lang to. Let's go. Yeah. Alright, let's go guys. 40 kilometers drop off. Siyempre, tingnan natin kung may masasabay pa tayo. Kasi walang booking oh. So, update na lang guys kung may makuha tayong kasabay na ito. Let's go!
Bali, nandito na tayo guys sa EDSA. Kaya hindi ko na sinabayan. Okay na yun. At least meron tayong ano, dala pa uwi. Bali, 13 kilometers pa, tatakbuhin natin. 303 pala ibabayad sa atin dito. Laos lang. Kaya kailangan din natin dalhin to agad kasi uuwi daw ng Isabela yung ano, yung customer natin. Kaya dalhin na natin to agad. Tapos umaambon-ambon na. Buti nandito na tayo. So update talaga pag nasa drop off na. Let's go!
Galing po kay Ma'am Delia sa Pandi.
Mm. Salamat po.
300 na lang po, ma'am.
Magkano?
303.
Damit to, no?
Opo, yung blouse. Ito, 303.
303? Hindi pa siya nabayaran?
Hindi ba po, ma'am? Dito na daw po yung payment daw eh.
Okay, pwedeng GCash na lang.
Sige po.
Wait lang mo.
Paano nyo na lang, ma'am, ng pang cash in, ay cash out. Para ano. See you, see you, see you together.
Ano? Ito ba?
Apo.
Nakapapicture do ako nung ano. Ito hindi na maano.
Ng ano. Yung booking?
Para ma-send ko sa kanila na may bayad. Wait lang ah. Kasi sinabi sa akin babayaran ko. Ngayon, yung sa booking na 303, isisend ko kasi doon sa driver kasi kasama niya yung tatanggap dito.
Apo.
Okay, para ano lang. Hindi ko makita. Asan yung 330? Kita ba?
303.
Ah, 303.
Ah.
Okay. Wait lang. Okay na, pakicheck na lang yung ano, GCash.
Ma'am, dito na po. Na-receive ko na po.
Okay.
Okay, salamat po. Okay guys, na-receive na. GCash payment. GCash payment. Let's go, let's go. Thank you, sir.
So ayan guys, bali hindi na pala ako kumuha ng booking pauwi. Bali alas 4 na ang oras natin. Tama na yung ano natin, tatlong booking natin. Kahit pa paano ay kumita naman tayo doon. At nakapag long ride. <laughs> So, uwi na muna tayo para at least hindi tayo sagad-sagaran, makapagpahinga rin tayo. So, paano guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. See you sa next vlog na lang guys. At shout out nga pala dun sa ano, kay kuya na nakasabay natin kanina dun sa may kainan. Sana mapanood mo yung video na ito. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Paalam!